Alam mo ba na may isdang may sariling ilaw sa kadiliman ng dagat? At mas nakakagulat, may mga lalaking isdang nagiging parte na lang ng katawan ng babae. Oh, totoo yan. Ang nakakatakot at kakaibang mundo ng anglerfish ang pag-uusapan natin ngayon. Ano ang anglerfish? Ang anglerfish ay isa sa pinaka-weird at pinaka-nakakatakot na isda sa kailaliman ng dagat. Mayroon silang isang kakaibang tampok, isang parang fishing rod na may ilaw sa kanilang ulo. Scientific, Lophiiformes. Malalalim na bahagi ng karagatan hanggang 1,500 metro pababa. Diet: maliliit na isda, hipon, kahit mga mas malalaking hayop. Pero paano nga ba nila nahuhuli ang kanilang pagkain? Simple lang. Ginagamit nila ang kanilang ilaw bilang pain. Kapag lumapit ang biktima, isang mabilis na kagat tapos lunok. Ang kakaibang pag-ibig ng anglerfish? Pero ang tunay na mindblowing na katotohanan tungkol sa kanila, hindi sa pangingisda, kundi sa kanilang love life. Sa ilang uri ng anglerfish, ang lalaki ay napakaliit, parang parasit lang. Kapag nakahanap siya ng babaeng anglerfish, kumakapit siya gamit ang kanyang matatalas na ngipin at dahan-dahang dumidikit sa katawan ng babae. Sa paglipas ng panahon, natutunaw na ang kanyang katawan at nagiging parte na lang siya ng babae. Wala nang mata, wala nang palikpik, sperm cell na lang ang natitira. Literal na hindi na makakawala sa relasyon. Ang kakayahang kumain ng malaki. Akala mo ba tapos na ang pagiging weird ng anglerfish? Mali ka! Ang kanilang bibig at tiyan ay sobrang stretchy, kaya nilang lumunok ng isdang mas malaki pa sa kanila. Kung may all-you-can-eat buffet sa ilalim ng dagat, sila ang hari. Ang tunay na halimaw ng kailaliman. Dahil sa kanilang nakakatakot na hitsura, maraming horror movies ang ginamit sila bilang inspirasyon. Naalala mo ba ang nakakatakot na isda sa Finding Nemo? Pero kahit mukhang halimaw, hindi sila dapat katakutan. Sa totoo lang, bihira silang makita ng tao at mahalaga sila sa ecosystem ng dagat. So ayun, mga katrivia, ang anglerfish, hindi lang sila mukhang nakakatakot, kundi pati love life at pagkain nila ay sobrang kakaiba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mindblowing na facts. Ano ang pinaka-wild na fact na natutunan mo ngayon? Comment down below. Salamat sa panood at kita-kits sa susunod na episode ng Factastic.